Hello people, alam nyo ba to kung ano? Ito po ang leklai ng dagat. Yan oh. Yan ang leklai ng dagat. Marami pa to. Ah, marami to nakikita kong leklai ng dagat. Wait, ipakita ko sa inyo ha. Punuin ko lang muna to. Aha. Punuin ko muna tong aking ano ng, ng mahiwagang mga maliliit na ano ng yung mga pebbles, parang pebbles siya na napakaganda. Pero alam nyo, may nakita ako ditong para siyang mutya ng dagat. Ah, tubig pala. Mutya ng tubig. Nilagay ko dito eh. Kaya iniisip ko, eto, hmm, ganda rin to. Oh. Punuin ko muna to ah. Papa, ayan, ayan, meron pa pala ako nakita oh. Ay, hindi pala to. Ito kasi, marami, marami ngayon sa dagat oh, kasi malakas ang alon. Pag malakas ang alon, people, maganda pumunta sa dagat. Kasi ilalabas, iluluwa niya, iluluwa ng dagat yung ano, mga mutya, mga iba't ibang klaseng mga mutya. Ito, ganda nga nito oh. Pero kakaiba lang. No? Lagay natin yan dyan. Ito, leklai ng dagat yan. Pakita. Tumutubo siya. Nagkaroon siya ng mga parang bukol-bukol. Ayan, mayroon pa dito akong nakita nun. Wait ha. Ibig sabihin, uh, hindi lang isa ang leklai ng dagat dito. No? Kunin natin. Aray, aray. Ito nga people oh. Itong nakita ko kakaiba oh. Nasa dagat din. Ayan. Bato. Pero mayroong crystallize sa loob. Yan. Dami ngayon. Ito pa oh. Dami. Ay, ikaw na lang magsawa sa kakadampot. No? Kunin ko lang yung balde ko. Marami tayong nakukuha dito. Kailangan natin itago. Sana ba yun? Ako, may nakuha ako dito kakaiba.
Wala. Ito people, oh. Ito rin, leklay ng dagat yan. Yan. Ito. Yan ang leklay ng dagat. Nawala yung isa. Yan people ang leklay ng dagat. Oh. Ah, matumba na aking ano.
Ano yan sa'yo?
Abutin na siya ng abot na sa tubig. Oh. Yan. Puno na. Mapapansin nyo people ito. Di ba nakakita kayo ng leklay? Ang leklay itim. Itim ang leklay. Oh, paliwanagin natin. Itim ang leklay ng galing sa Thailand. Ito naman, basahin natin ang tubig. Ay, dito kasi ako sa dagat. Yan naman ang leklay ng dagat. Akala mo yan. Akala mo yan ano, no? Ang ganda people, nakaka-jackpot din ako, leklay ng dagat. Wow, puti pa. Ito, nalaki to people. Pakita ko rin sa inyo ang mga iba-ibang klase pa nito, ha? Ito, napaka-jackpot natin dahil leklay ng dagat ito. Ito ang tunay na leklay ng dagat. Ayan, oh. So sa atin Pinoy dito, wala pa tayo natag wala pa tayo nakadiscover ng leklay ng karagatan. Ito tunay to. 'Di ba kadalasan ng leklay may mga peke. Parang ginawa lang nila yung ano, parang wini-welding lang nila para magmukhang magkaroon ng curve-curve, mabukol-bukol, diba? Ayan. Sabi ko sa inyo people, sa sa akin dito, legit ang aking mga gamit, no? Marami pa dyan. Hanap muna ako ha mga people ng ano, hanap muna ako. Marami pa tayo makukuhang leklay ng dagat. Yan ang pinakamalakas, leklay ng dagat. So grabe yan people. Pakalakas niyan. Marami akong nakita. Yun nga, hindi ko dinampot. Iniisip ko, ano kaya yun, no? Ano, iniisip ko pa yun kanina people. Ano kaya yung klaseng bato na yun? Na ganun. Yun pala yun. Yun pala yun. May bulong kasi sa akin. Binulungan ako na yun daw ay uh, leklay ng dagat. Eh, dami ko na nakita ganun. Di binabaliwala ko lang sa totoo lang. So, naalala ko, ang leklay na itim, halos kapareho ang ano nila. Pero ito, leklay ng dagat people, napakalakas niyan. Grabe yan, napakalakas nito. So, sa ngayon, dalawa pa lang nakuha ko. Okay people, bye-bye muna ha.